Hello, mga ka-idol. So naa na ta karon sa Kiamba, Sarangani Province. So sa dili lang paghinambog, mga ka-idol, no. So dire sa Kiamba, mga ka-idol, ang pinakadaghan og nukos or pusit na makita lang yun ninyo dire sa Kiamba. So mga nukos diri, mga ka-idol, so moabot og tag 5 tons, 6 tons. So karon among giloading, mga ka-idol. So naa sa mga 4 tons lang ni. So ubay-ubay po ni among nukos na kuhaon karon diri sa Kiamba kay kining Kiamba dasig kini sa nukos. Halos panagat diri puro pang nukos. So sa dili pa ni paking, mga ka-idol, pilian sa ni kay naa may mga minus og quality good. Nya kuhaan pa gid og barawan. Mo na ilang classifying area. So pag human na nag-classify, itimbangon, mga ka-idol. So ipasa po na diri sa tig packers. Mo na mga kaubanan ng mga packers diri, mga ka-idol. So pag human og packing ana, mapinis na na siya. Pag human og bugkos, ikarga sa close van na freezer van kay ibiyahe pa na para pamakar. So dito na sa makar i-transfer sa container van para ma-deliver na ang produkto dito sa Luzon.